Sorry ass D J.
Maya, dali ko maya.
Okay nang bili sa amin. Kahapon marami na ibenta, walong kilo.
Sina?
Pero ito na lang. Tata ay ano, may tira, tatlong kilo pa, tira.
Yun.
Bilhin nyo na po para hindi na para hindi na
Oo, sige.
Mamaya.
Bilhin na lang namin.
Ano ba kilo?
hihilingan na ho namin.
Ah, yun na rin.
Hmm.
Kano kilo?
Ha?
Kano kilo?
singkwenta ho namin binibenta.
Ah. Oh, laki oh, pre.
Oh, sige. Aray, aray.
Sa itaas ho ay seventy-two, sixty ang binta. Ay sa akin, tama na.
Oo.
Tama na kamuting
Bako na kunti pa.
No, ang dami oh.
Dami na nakuha si Kabangka, oh.
Okay yan na, pre. Oh.
Mala, ano, malalaki sa, ay sa tubig ko
Sus, ang arte naman kasi ng ano mo.
Oh.
Gaya, oh, yun. Hindi ganyan. Ganun oh, sa ginagawa niya, oh.
Eh nga. Relax lang. <laughs>
Oh.
Hmm, da.
Sinisipon na ako. Ay, nakakapasipon. Doon, malalaki ng
Lalaking bato. <laughs>
Wala ka pang nakuha, Butete?
Butete nga.
Guys, wala pang nakuha si Butete, oh. Hindi lagi ganyan. Pag ganun, oh, sa, ano niya, nasa ibabaw lang.
Where are you? Hernami. Kabangka, naka seventy na. Ay, ano ah? <laughs>
Yun, oh, diba?
Ah, ah. <laughs> Lapit din dito.
Wait lang, kay baka manapa.
Ayan guys, oh. Hindi na butete ah. Nakakuha na ako.
Lukan yan, lukan. Tawag dito sa Batangas, lukan.
Ang laki ng nakuha ko na tahong, ah.
Bibi pala ulit.
Oy, ano daw kinukuha niyo dyan?
Ayan, si...
Hello! Si Ping!
Oh!
Andito naman kami!
Ala, yan.
Hello, kumusta?
Yan, si Arnold and Ping T
Ito.
Ayan. Ah, laki oh.
V.
Kuya, lalaki ng alon, no?
Oh.
Basa-basa kami.
Ayan.
Meron.
Ito.
Saan kay galing ng
Ito.
Ng isda.
isda?
Oh. Meron.
Oh, ayan, oh, nakuha ni Butete.
Peng.
Ha?
Meron.
Oo, lima.
Malaki.
Merong malaki, merong maliit.
Oo.
Nakalpas pa nga ang dalawa. Diyan lang kami gawa ng lalaki ng alon.
Pwede. Ah?
Oh, ano, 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 ano.
Pero,
Ito. Ito guys, oh.
Oh, yun guys, nakuha ni Butete.
Oh.
Wala.
Nakadali pa lima na.
Ha?
Dila ka na.
Oo.
Hmm, kahit pa paano may lima.
Oo, doon marami doon sa ano.
Saan?
Saan ba marami? Marami.
Saan?
Doon, doon kami nakakakuha.
Saan?
Doon, dyan.
Sa dalaruan.
Nang ganito?
Oo.
Di pa ganyan.
Oo. Ay, ko mga are.
Wala.
Kaya anong oras kayo dumating?
Ah, mag alas otso na. Kasi,
Mag-alas otso na.
Oh, ilan na ba W H niya? W H.
Ano, nung tiningnan ko nung isang araw, one nine.
ay, naka one nine na rin pala eh.
Oh, tapos.
Tapos kagabi tinitingnan ko, wala pa uli. Ayun pa rin.
Wala pang update, wala pang ano.
three days yan.
Ay, ayun.
Oh.
Hindi, ngayon, meron na yun mamaya.
Ano? Di ba ano? Di ba si Japper ay naka, nandun muna sa quarantine, ano?
Oh.
Mm.
Siguro nasilip niya ulit ang video namin.
O bigla nga ano na.
Bigla, bigla siyang umano. Tapos may nag-ano doon na, meron doon nag-comment na sabi niya, napanood ko ang ang huli niyo ni, sa share ni ano, ni Japper.
Kaya nga, six hundred agad. Ah, seven hundred agad nadagdagan. Nahigit na. Mahigit yan.
Oh, no.
Ano sabi?
Kaya nga.
Arnold!
Ay!
Dami niyan.
Hello! Ayan o, lalaki oh!
Sige, i-play ko lang yung
Ay, ito, oh!
Bebe, papakita mo dali.
Aba!
i-play, i-play lang namin yung.
Guys, yan si Arnold Singh T V. Ayan, nakuha nila
Ayan oh!
Aba!
oh.
Ang dami.
Kusing!
Ay, may talandi yan oh.
Oh.
Oo, lagyan ng ano, kanina pa
Ano yan, tulingan?
Tulingan.
video, lalaki ng
Hmm.
Ay, sarap.
alon.
Hmm.
Parang mali malinaw naman ah.
Maliliit.
Oh.
Ang alon, ang lalaki sa
Oh.
Lakas yan, malakas.
laot.
Anong oras ang uwi niya, boss?
Mamaya pa.
Mamaya mga last tres o media.
Alas tres. Oh.
Hindi, abot pa natin.
Eh, ano, eh, yung video nyo, isali ko kayo doon sa laptop ko.
Play na lang mamaya.
Mm,
Oh, i-play.
Sayang din.
ano nga sabi?
Kasi patapos naman yung sa G C namin eh. Malapit na maubos eh.
Ito kayo pati yan. Kaya ano ko yung isda.
Ang ginawa na.
Huli nila guys, sila Arnold.
Yan ah. Huli na eh.
Ayan, laki.
Roberts.
Ah.
Lalaki.
Inauna si ano.
Mas malaki pa nga na bahay nyo kaysa akin eh.
Oh, nabasa daw nga kayo, nabasa nga raw sila.
Kakan.
Sa tiyaga.
Kaya,
Uy, pala dyan, malaki ka na oh.
Wala, harang lang ko cry.
oh, parang.
Wala. Alam ko ha?
Ano yan?
Wala, ay, hay lang.
Ay, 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 ay.
Ginawa na ako.
Mahigit na, humigay.
Di ni madami, di ni kami nangunguha eh.
Kaya nga, ano, gagawa nga ko yung
Ay, ha?
Si Butete.
Una na kami sa inyo.
Oh,
Una na
Ah, sige, sige,
sige, sige, sige, sige,
Alas tres ang uwi
sige.
sige.
niya, alas tres.
Oh, oh alas
Ah, mamaya.
Abot pa naman.
tres.
Abot pa naman kami.
Mm.
Asan ba kaya? Pabayan?
Kabayan.
Oo. Mamaya, punta sa bahay.
Ah, alis sila, aalis kayo.
Awa.
Mm.
Maaga pa naman kaya kami umuwi na eh.
Oo.
Oo.
Kaya sa gitna kami sa bayan. Gagabaga nga nandun mag-asawa.
Mamaya, dadaan pa kami kay Alan kasi birthday din ng anak niya eh.
Ah, ay sabay pala ang birthday ni.
Sabay nga.
Oo nga, sabay.
Kaya nga, hindi nakapunta yon.
Kaya wala dito eh.
Kaya kung, kung hindi sabay, dito din yun, sasama yun.
Una na kamay.
Ah, sige, sige, sige.
Oh, sige, sige, sige. Oh, kita na lang tayo mamaya doon.
Uwi na lang. Sasakit lang kami sa...
Oo.
Ay, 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 ala, ay.
Ala, ay, ay, ay.
<laughs> Alay, alay, no?
Wala.
Lalay!
Asan na yung kuha mo? Wala ka pang nakuha?
Oh.
Damihan mo! Ay, hindi. Dapat kumuha ka ng bakaw. Hindi kaya niyan.
Pagbalik ko, bako na dalhin ko din eh.
Para marami.
Kaya wala na kami makuha.
Dalhan ko ng screen.
Bakit may buwan din to sila? May, uh, may ano din? Minsan wala din ganito?
Hindi, lagi ito.
Ah, lagi talaga.
Kakaibot ka lang, kakaykay ka lang.
Hmm.
I- I-focus mo sa asa mag ano ma.
Paano may focus eh? Wala man kayo nakuha.
Wala, dami.
O, ayan. Oh, laki oh.
Patay.
Yeah. Tayo ba?
Ayan.
Ayun.
Ay, hindi yan pwede. May nakuha si Butete guys, patay.
Patay.
Ayaw, ayaw kasi ana, i-ano mo.
Ha! Ayan o, laki.
Ay, laki oh.
Yun, oh.
<laughs> Laki.
Yan guys, oh, laki guys.
Oh.
Yan. La, laki oh. Masarap yan pa, sabawan.
Ah!
Mm, yan guys oh. Doon tayo kunin mo. Dito tayo pa oh.
Ha?
Dito. Ayan guys, dami. Diyan oh, kay malinis yan oh. Baka mayroon yun yan. Seven minutes. Gagawa din ako ng sa akin. Na ayaw ko.
Ano?
Marami pala dito eh.
Ah, ramot ako. Ano? Ayo.
Laruan yan.
Oo daw, kasi yung mga nakatayo mo, hindi nangunguha kasi.
Gagayat, gagayat.
Marami din noon, kabibi ng gaya.
Na. Tingnan ko lang sa Saan?
Dami na nilang nakuha oh.
Doon sa may gano'n.
Ginapang lang po.
Hmm?
Amoy ano? Amoy, amoy ko yung... Baba na tayo sa bubong. Mm. Ang dami din. Ang dami din kasi hindi.
Ito bewa. <laughs> Ha? Doon sa kabila, wala na. Yan.
Bye-bye. Ba, hindi na nagtulak.
Ba't tanghali na sila mamusit?
Nakate.
Hmm. Ang dami naman nila kasama. Nagpipiknik lang. Lagutin ko na. Sasama ka din. Dami ko yung alam sa
Binta yun nila.
Payan pa ah. Shh. Hmm? Hmm?
Ano?
Kani oh. Kani oh. Pakita mo ah.
Swertehan mong tahong, no?
Oo, swerte nga. Lalaki pa. Akala ko hindi muna tahong kasi hindi ako makapaniwala. Eh, pag
Alam mo, akala mo Carla?
tahong pala.
Tahong ni Carla? Tahong ni Carla.
I-premiere mo, eight minutes yung kanina eh.
Ihatid nyo lang doon sa ano, te.
Kinakabangka. Ay, dun kinaano.
Oh, taga doon sila. Kapit bahay ko to.
Oo. Bigyan din natin si Leia. Puna na sa pa, puna sa.
Ano po doon?
Puna ba? Dagdagan mo. Nandito ka na lang din naman eh.
Bato na. Siguro yung, yung ano, yung binibinta parang rape.
Wala dito na.
Ba't kaya ano? Ba't kaya hindi sila, hindi sila nabubuhay sa ilalim? Pumapailalim sila. Pumapailalim sila.
Malilibre ka ng ulam pag dito ka malapit eh.
Dapat nagdalang
Ito lang, pag walang ulam eh, dito lang oh.
Pag matya Oo, matyaga ka lang talaga.
Luya. Wala. Ulam na.
Oo. Anong luto nyo to dito?
Luya lang yan, paluya.
Ah, luluyahan lang.
Kaya yung salay.
Mm, yung ganyan.
Alay.
Yung ganyan na ano, salay ba yan? Anong tawag niyo dyan? Yung ganyan. Wala, yun lang kasi hindi ako naka-nail cutter. Punong-puno na yun. Tubig dagat na yun guys. Oh. Ayan. Tubig dagat.
Hindi pala madali makuha, no? Kaya ito, bako. Lapit dito. Pero, hmm.
Ganyan nila kinukuha. Nakakakuha pa rin talaga, oh.
Ah!
Hindi pala ano, hindi sila sa ilalim masyado. Hindi sa ilalim masyado.
Uwi na.
I-ano mo dun sa, ano, sayang yun.
Ah! Sakit ng bewang.
Pakunin mo yung tsinelas ko pa.
Ah, ako ba? Wow.
Ikaw lang kasi eh. Meron. May nakuha ka?
Dalawa.
Hindi siya sa ano no, hindi siya sa malalim lang. Diyan lang siya sa lapag. Na mangungutsara. Anong tawag, anong tawag niyo diyan kamang ano? Mangungutsara?
Kakay-kay.
Kakaykay, oh.
Ah, laki oh.
Yun, pamagat mo. Magkakaykay. Ayun guys, nakuha nila oh.
Ano?
Mm, yun, laki oh.
Ano?
Ayan.
Yun.
Si Butete, mabilang pa nakuha niya.
Isang daan na.
Yun oh. Pasa, oh, laki.
Ayan, laki. Andito lang talaga sila.
Yun.
Yun. Pala ito. Oh, swerte ni Arnold Anting na <laughs> nandito sila. Ba't dyan na lang nila iniwan yung bangka?
Saan? Oh, kate pa.
Kanila.
Mamaya ipapasok doon pag ano, pag uh, taob na.
Langis to oh. Langis.
Paano yan?
Yun oh.
Nandyan lang yan? Hindi yan, hindi aano rin?
Laki oh.
Oh, langis oh, no.
Ewan ba? Kung ang ano yan? Tayo ata ng pinandiyan sa ilalim.
Al alimango.
Yun oh, laki oh.
Oh, laki oh.
Siya oh.
Ayun.
Yan.
Oo, oh, ito oh. Ha?
Yun oh, makadais oh.
Oh. Ito.
Ah, ang bilis.
Wow. Yan na. Ito pa siya oh.
Nandyan.
Makadais.
Oh, yan. Ang mahal kaya ng kilo niyan.
Yan. Oo, sa mall.
Mm, mahal yan.
Mahal yan.
Kasi alam, mahirap din pala kuhanin.
Hmm. Yan ang buhay dito sa tabing dagat.
Oh, pag masipag,
Pag masipag ka lang, may ulam ka na.
libre ka na ulam.
Bigas lang kulang.
Bigas na lang kulang.
Libre ulam.
Kita tayong gold gold dito.
Hmm. So,
Yun. May isang ulaman na si Butete.
Ayan. Mukbang.
Sa kanya kulang pa, aray ko. Ano bang luto mo niyan?
Ano? Crisp.
sarap yan Libra. Pag isa, di ba na?
Gisa lang yan, luya.
Pag isa na, luya.
Luya.
I- i-crispy pati ano, bahay.
Oh. <laughs> Igisa lang yan ng luya.
Hmm. Kasama na yan, bahay.
<laughs> Para busog.
Oh, sarap niyan.
Tigas na.
<laughs>
Malalagyan ng
Para Sprite.
Ay mao. Oh.
Yan.
parang tahong lang.
Igisa tapos ano, yun ang pangsabaw.
Di ba sila kinakain? Di ba kinakaldero ito din ano? May hahain na halo sa pasta.
Laki mao.
Oo, pwede yan ihalo sa pasta.
Binibili-bili sila ng Pag kayo nagpaelya ngayong Pasko.
Oo. Yung ano, yung white, ano tawag nun? Ah, dito pala tayo dati nag ano ah. Doon oh, sa kabila.
Mahal na.
Yung nagpicnic-picnic tayo.
Ah.
Oh, dyan oh.
Oo.
Laki mao.
Oh, ang dami na agad oh. Plus yung, plus yung kan.
Laki oh. Ay piste bato. <laughs> Walang iya.
Dami naman bang panguha.
Ayan, ayan oh.
<laughs> Ayan.
Ayan oh.
Asan?
Ayan, ayan, nagdikit-dikit lang.
Oh, yan.
Lalaki.
Ayan guys, ang laki. Ayan.
Ayan oh.
Ano tawag nito kabangka o iba naman to?
Isa.
Laki, dikit-dikit.
Ganyan din, oh.
Ano ito?
Ganyan din, lukan din yan.
Lukan din yan. Kaya makinis siya.
Kaya na, wala naman.
Ito oh, da. Ay, dikit-dikit lang sila. Ay, oh, no, oh.
Oh, ayan na naman oh.
Mm.
Yun, oh.
Ilipat mo.
Ganda.
Doon sa may ano.
Nagdikit.
Namuwersa na.
Nagdikit-dikit sila.
<laughs> Namuwersa, no?
Hmm, sayang din. Oh, ayan lang sila oh.
Wala na, wala na kayo makuha. Ubusin namin to.
Ayan, ang laki.
<laughs>
Yun.
<laughs> Bato pala.
Pagsunod pa si Belly.
Dito sila dami.
Yun.
Nagdikit-dikit lang eh.
Ito naman, oh. Ganun din siya, pero kamot pusa ito.
Ay.
Kamot pusa.
Ah, iba naman to.
Ito yan, oh. Kamot pusa.
Ay, ano yan? Tawag sa amin, baka, baka lang.
Hmm.
Ay, ibang ulam.
Iba-iba din klase.
Ang dami na oh. Ang haba na ng pang-premiere ni Butete.
Oo. Oh, mm. Mm.
Ayan, iba naman yan. Makinis din ulit.
Oh.
Bilentot! Bilentot!
Ah! Sakit niya.
Bilentot!
Tama na.